Maayong buntag, maayong adlaw sa tanan mga lodi sa taga Visayas ug Mindanao, pati sa Luzon, magandang araw. So, ngayon, in this video, i-discuss ko bakit importante ang criminology sa isang society. Bakit ka nag-criminology? O yung iba kasi, nag-criminology kasi baril-barilan lang, nakita nila, ah, magaling si Cardo Dalisay, pang Cardo Dalisay ang dating. So, yan yung nasa utak or perception ng iba, bakit nag-criminology sila. So, for the information of everybody, ang criminology ay mahalaga sa society. So, what is criminology? Criminology is a scientific study of criminal behavior in a certain society, then a person itself. Ano yung behavior niya? May definition din ng criminology na it is a body of knowledge regarding crime as a social phenomena. Bakit body of knowledge? May different knowledge or sciences ang iniistadihan natin pag nag-criminology tayo. For the information of everybody, gamit na gamit ang criminology in a certain society because they research for the solution of crime. Kasi, di ba, uh, hindi lang natin malalaman dito o hindi natin maistadihan yung crime, bakit nag-exist ang crime, bakit may batas, wherein ang batas ang dahilan bakit may crime. Kasi pag walang crime or walang batas, di ba, walang crime. So may philosophical or logical na question nga, wherein ano yung nauna? Yung crime ba o yung law? Di ba? Siyempre, walang crime if there is no law. Yung sa theory of logomachy. Wherein, pag walang batas na nakalagay or naka-write sa certain society or sa government, sa mga polisiya sa state or government, so walang crime. Kasi, kaya tsaka lang magiging crime itong acts na ito if naging batas siya. Di ba? So yan, malalaman natin yan. Ano yung reasons bakit naging batas siya? Why is it that criminal behavior or yung tao is may behavior na ganyan? Bakit nagva-violate yung tao? What are the risk factors na maging delinquents ang bata? Di ba? From the moment. So mga risk factors, for example, yung sa family, di ba? Foundation ng family, yung sa behavior ng family. Ano pa? Yung sa peers, yung sa mga barkada. Yung control na makikita natin or yung prevention ng delinquency sa school na level. So yan lahat is mais-studyhan natin, di ba? Sa criminology. Sa batas din rin, paano mo iimbestigahan sa C D I? Investigation. For example, may nag-commit ng crime sa criminal justice system. Ano yung trabaho ng law enforcement?
When a person commit a crime, di ba? Pag-iimbestiga, paano i-preserve yung evidence? Ano yung kailangan para i-file ang kaso? Or yung yung uh, maggawa ka ng case folder for the prosecution, then ang prosecution is mag-file ng kaso sa korte. Yan lahat, proseso. Lahat ng makikita natin na involved ang criminal at yung crime is yan yung iniistadiyan natin. Sa forensic science, di ba? Yan yung unique sa criminology, may forensic science tayo wherein malalaman natin if this person is siya talaga yung tao na namatay, di ba? Personal identification, kasi hindi naman mafa-file ang kaso pag hindi natin na-identify yung biktima at yung suspect. Sino ang kakasuhan? Sino ang na-injured, di ba? Kailangan natin yan i-identify. So, diyan magagamit ang forensic science. Photography, di ba? Sa polygraph, sa lie detection. Ano pa? Sa question document. Hmm, yan. So, di ba? For example, may crime, may uh, na, na fraud na tao, then may na signature na ginaya, di ba? So, malalaman natin if kanya yung signature. Then, gagamitin natin ito, itong question specimen at standard specimen doon sa korte to provide evidence. Yan lahat is gagawin ng criminology. Hindi pa yung criminology research. Diyan sa research, through the behavior sa tao, sa theoretical foundations, why there is crime, uh, ano pa, sa mga alternative dispute resolution na processes, sa juvenile delinquency, magre-research tayo dyan, bakit yan ay nag-i-exist din, magbibigay tayo ng solusyon. So, yan kaimportante ang criminology. Hindi lang tayo nag-criminology because bari-barilan. Yan yung mga different sciences na ini-studyhan natin pag mag-criminology tayo. So, para maging magaling or good criminology student, advance dapat yung pag-study para ma-absorb. Di ba? Yan yung criminology. Bakit need ng society ang criminology? Because ini-studyhan nila ang crime, then nagbibigay sila ng prevention and control at solution sa problema na, na nag-i-exist sa isang society regarding crime and criminal. Di ba? So if may mga tanong, oh, i-comment lang para may mga queries, ano yung criminology, ano yung mga subject ng criminology. So you can comment down. Pambansang Lodi.